Magandang gabi po sa inyong lahat. Andito po tayo sa location natin sa Quirino Grandstand po. So, dito po banda sa may malaking flat. Ganitong oras, mga... Anong oras na ba tayo? Anong oras na ba? Mga alas siyete na yata. Ito na po ang tao kadami, oh. Ganito na po karami ang tao. Ayan po, oh, na nakapila. Mahaba, paikot yan. Yan po, ganyan na po kadami ang tao dito po sa may Quirino Grandstand po na pumila para makahalik po sa ating Poon Nazareno. Hanggang doon po sa dulo yan, paikot po. Yan. Hanggang doon po sa pinakadulo. Ayan po. Pakahaba na po ng pila. Ayan. Makahalik lang yan. Dito po. Ayan po. Napakarami na po ng deboto na nagsipagdatingan po. Nangagagaling po sa iba't ibang lugar at probinsya po. Ayan, tingnan nyo kung gaano na kadami ang tao. Dito sa pila po yan, sa pila po yan papunta doon sa Poong Nazareno. Lahat po yan nahahalik po. Sa gitna po, medyo di pa gaanong marami kasi nandito nga sila lahat nakapila. Pagkatapos yan makahalik po sa doon sa Poong Nazareno, doon yan ng bagsak sa harapan ng Quirino Grandstand. Doon po. Napakadami. Super dami po. Ayan, unti-unti na po nagsipagdatingan ang ating mga namamanata po ng Poong Nazareno. Yan, madami po. Super. Ah, off na natin ha. Mamaya na po tayo mag-live. Oh. Yan lang po yung update natin ngayon.